We begin with Binibini candidate number 1.
It's really that simple.
Binibini candidate number 1, your question is, kung mananalo ka ngayong gabi, ano ang gagawin mo sa titulo at bakit? Again, kung mananalo ka ngayong gabi, ano ang gagawin mo sa titulo at bakit?
Hello. Kung ako ay mananalo ngayong gabi, ang gagawin ko sa titulo ay maging inspirasyon sa mga kabataan na gustong sumali sa ganitong patimpalak ngunit nahihiya marahil dahil sa kanilang kulay, kulang sa tangkad. Kaya magiging inspirasyon ako at para mai-promote na rin ang kultura at tradisyon ng ating Gasan. Maraming salamat po.
Thank you, Binibini candidate number 1. Let us proceed to Binibini candidate number 2.
It's really that simple.
Binibini candidate number 2. Your question is, ano ang isinasaalang-alang mong pinakamalaking hamon sa mga kabataan sa kasalukuyang panahon at bakit? Ano ang isinasaalang-alang mong pinakamalaking hamon sa mga kabataan sa kasalukuyang panahon at bakit?
Sa kasalukuyang panahon, ang isinasaalang-alang ko na hamon sa buhay ng mga kabataan ay ang kakulangan sa edukasyon, sapagkat maraming kabataan ngayon ang maagang nagtatrabaho para sa kanilang pamilya. Maraming kabataan ang kulang sa kaalaman. Maraming kabataan ang sangkot sa mga masasamang gawain. Kaya para sa akin, dapat ang mga kabataan ay mag-aral dahil hindi ako naniniwala na diploma o diskarte dahil ang alam ko, lamang ang may alam. Mabuhay!
Thank you, Binibini candidate number 2. We proceed to Binibini candidate number 3.
It's really that.
Binibini candidate number 3, your question is, ano ang nakagaganyak sa iyo sa buhay at bakit? Ano ang nakagaganyak sa iyo sa buhay at bakit?
Ang nakagaganyak sa akin sa aking buhay ay ang aking pamilya. Sila ang nagiging motibasyon ko upang harapin ang pinakamahirap na hamon sa aking buhay. Sila ang nagiging sandigan ko sa lahat ng kalungkutan, sa lahat ng pighati na aking nararanasan. Gayon din ang aking mga kaibigan, ang lahat ng sumusuporta at nagbibigay ng lakas sa akin. Yun lamang po at maraming salamat.
Thank you, Binibini candidate number 3. Your turn now, Binibini candidate number 4. Binibini candidate number 4, your question is, bilang miyembro ng mga kabataan sa ating komunidad, paano ka makatutulong sa pagsulong o pagpapalawig sa kultura ng Gasan? Bilang miyembro ng mga kabataan sa ating komunidad, paano ka makatutulong sa pagsulong o pagpapalawig sa kultura ng Gasan?
Thank you so much and good evening. As a proud daughter of Gasan, I believe that us youth are the torchbearers of our culture. And as we celebrate our 416th years today, it is our responsibility to honor our roots, our past, and proudly carry our story into the next generation. I will use my influence to be a vessel of our community's growth and aspiration. And if I were to win Binibining Araw ng Gasan 2025, I will make sure to hold the crown not just in my head, but most especially in my heart. Salamat po.
Thank you, Binibini candidate number 4. We proceed to Binibini candidate number 5. Binibini candidate number 5, your question. Ano ang iyong ideya sa salitang turismo? Ano ang iyong ideya sa salitang turismo?
Ang salitang turismo ay hindi lamang sa destinasyon at tanawin. Ito rin ay nagpapakita ng ating kultura. Ito ay pintuan upang maipakita ang kultura at tradisyon ng ating bayan ng Gasan. At naniniwala ako na ang turismo sa bayan ng Gasan ay dapat nating mahalin at ipagmalaki. Yun lamang po at maraming salamat.
Thank you, Binibini candidate number 5. Thank you, ladies.